Natural, huhugasan muna natin. Tingnan mabuti kung may kung ano-ano diyang sa leeg, kung may dugo ba o ano, hasang, alisin, ang palikpik din, para hindi tayo mabilaukan yan. Ngayon, ang buntot puputulin, hugis buntot din. Kasi masyadong mahaba eh, sasabit yan sa kawali. So, tingnan nyo.
Yan, bawang, kalamansi, pasas, patis, toyo, asukal. Yan lang. Konti lang. Tapos, takpan.
Ihulog na yung pasas. Haluin Muli. Haluin, tapos lagyan ng kunting sugar. Na, dumikit na. Yung ganyan. Tapos haluin muli. Na, para pantay. Tapos, takpan. Yan. Malapit na yan maluto. Ngayon, yung bangus, yung sabaw ng bangus na pinagkuluan ng laman ng bangus, ibuhos dyan sa kawali. Yan. So, ganyan lang. Wala akong pot holder eh. Buksan muli, haluin. Baka dumikit na yung laman dyan sa kawali. Yan.
Pagtiyagaan lang. Dahan-dahan lang para hindi mabilaukan. Yan, ganyan. Matrabaho talaga, no? Matrabaho talaga yung rellenong bangus kaya bihira lang ako magluto niyan. Ganyanin para papasok yung laman doon sa bandang buntot. Para siksik na siksik. Yan na yung tapos na ginawa ko. Yan. Bundat na bundat, ano? Yan. Ganyan din gagawin sa pangalawa. Tingnan nyo. Sakto lang, no? Sa tatlong bangus, 3/4 na kilo na giniling. Yan, magkasya lahat yan sa tatlong bangus. Sakto-sakto lang, no? Oh, ayan. Walang labis, walang kulang. Ngayon, uoperahan natin. Yan, ganyan. Este, tatahiin pala. Para magsara yung butas. Para pag pinirito, hindi lalabas yung mga laman. Yan, ganyan lang. Tahiin, paikot. Isasara natin. Talaga naman tong relleno, oh. Ang dami talagang trabaho nito. Sige, tahi pa. Ang hirap tahiin eh. Matigas. Yan.
Aroy, aroy, aroy. Nahulog ang kamera guys. Nahulog yan. Tak, buti hindi nabasag. Patuloy ang trabaho. Sige. Tahi pa. Ayan. Siksikin mo yung laman. Ayan na, tapos na. Ayan. Bundat na bundat talaga. Itong isa na to, bundat na bundat kaysa doon sa isa eh. O, yan na yung tapos guys. Yan. Tapos, ilagay sa malaking plato para hindi kakalat ang harina. Ayan, budburan ng harina yung bangus. Paliguan ng harina, yan ganyan. Himas-himasin konti para magpantay, yan ganyan. O, ngayon, yan. Lahat parte lagyan ng harina para hindi didikit sa kawali, yan ganyan. Para ng espasol ano. Yan. Tiyaga lang. Mag-init ng mantika sa kawali. Yan ang maganda para sa isda guys. Yan, ganyan. Para hindi babaluktot yung isda. Pag mainit na yung kawali, ihulog yung mantika. Yan, ganyan. Tapos, pag mainit na yung mantika, ihulog yung bangus. Yan. Tingnan nyo guys, hindi dumikit. Yan. Pangalawa, ingat lang. Kung pwede, tukuran para pantay. Yan, ganyan. Yan. Yan, dahan-dahan lang guys para hindi masira yung balat. Dahan-dahan din ang apoy. Ngayon, ang likod, dahil makapal ang laman dyan, dapat medyo tagalin. Yan. Tapos, yan, ganyan. Kasi makapal yung laman na iwan dyan eh. Pag pareho na lahat kulay ang bangus na brown, luto na yan, yan, ganyan.
Ay, sa wakas, naluto din. Sa tagal-tagal ng ano ko, operasyon. Naluto din at natapos. Ngayon, titignan natin kung perfect. Yan. So, yan yung laman guys. Tingnan nyo. Yan. Siksik na siksik na. Ayan. So, kainan na guys!